Yes, hindi naman natutuwa ang aktor na si Derrick Monasterio sa pang-aasar sa kanya at sa paggamit bilang pangbubuli ang pagiging bakla. Sa interview sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda kasama ang aktres na si Elle Villanueva, sinabi dito na kailangan
Kailangan.
Lang daw.
daw maging open-minded ng mga tao at tigilan na sana ang ganitong mga bagay. Ayan, so
Yes.
Yeah.
na-o-offend siya sa mga ganon-ganon.
Oo. Kasi
Yung pag-question sa gender, di ba?
oo. Eh, actually, ito kasi friendship, kaya na-open din itong si Derrick.
Mm.
Di ba, friend, maano yan sa mga bading yung magiliw, makuloki, mapagbiro.
Magiliw. At keri-keri niyang ano, magbakla-baklaan, 'di ba?
Kaya, oo. Correct, oo.
Oo, correct.
Tapos kahit ano, ang laki ng anits mo, sumasagot. Malaki talaga ito, Amerikano ko eh, di ba? Maagiliw siya tama sa mga bading.
Napaligiran lang siguro siya ng mga gay friends, kaya
Oo.
Oo.
ganon siya rin parang ano din, gay din magsalita,
Yung minsan sumasakay keri niya
Oo, so ayun.
sumasakay.
mag-gay lingua parang gano'n.
Oo.
Ayun ang word sumasakay pag nabibiro-biro.
Oo, linggo, 'di ba?
Oo, pero never ko siyang dinout talaga na bading siya.
Mabait sa Oo naman.
Oo, oo.
Nalalakihan, ano, lalaki talaga ang tingin ko sa kanya.
Kasi mga bully-bully, mga bading, hindi dapat binubully, tao
Mm.
Saka girlfriend niya si Elle, mag-girlfriend sila,
rin. Actually, girlfriend, di ba?
Uy, nagagandahan din ako diyan sa L, nasa ano
mm.
Oh, ang ganda.
yun, Voltes 5 eh.
Mm. Anak ni Raven 'yan, 'di ba, kay
Actually na,
Oo.
Diego Castro?
Ah, talaga?
ayan ba yun?
Elle Villanueva, oh, Raven
Raven Villanueva.
Pero ang pretty niya, ha?
Villanueva, oh.
Ang ganda yung actor, sabi ko dati, ba't parang siya, ano to, sino ba to?
Mm.
Yung artista ng ABS din, si ano, yung jowa ni ano, ni Paolo Contis.
Mylene Dizon? Ay
Yen
Hindi, yung jowa niya.
ay si
Oo, yes.
Santos.
Yen Santos.
So, ay, ang ganda ng bata. Diyos ko, kung anak to ni Raven Villanueva, pagka hindi pwede dati si Isabel Granada sa show, kinukuha ko si Raven, siyang kapal. Sumasakay kami sa kotse nila.
Hoy, i-Google niyo nga, pero sure ako, ah.
Sure, ah?
<laughs> I-Google niyo nga muna, balikan natin mamaya.
<laughs> El Villanueva. Kasi, friend, si Raven
Bigla tuloy ako nagduda. <laughs>
Ayan, natitignan ko na.
po naging member ng That's Entertainment, tapos nagpa-sexy, di ba, friend, sa Viva?
Oo. Basta TGIS mo That's Raven, That's Entertainment, oo.
TGIS, TGIS.
TGIS na siya nga yung ka-love team ni Diego Castro, di
Oo. Castro, oo.
At doon siya nagkapangalan, si
ba?
Oo, 'di ba?
Raven Villanueva. Anak pala niya si Ella.
Oo.
Yun.